Unboxing na tayo. Unboxing ko na.
Unboxing. <laughs> Unboxing ng mirror.
<laughs> Oh, unboxing daw tayo.
Full size body mirror.
Yung ano. Ayan, ito na yung salamin. Ayan.
Ma'am, this is the key. I just check if it is working. Oh. The spare key. Excuse me.
Good afternoon mga ka-teamwork. Kasama natin si Miss Ann. Ayan siya, oh. Ayan. Punta tayo ngayon sa market market kasi meron tayong gagawin. Paduplicate muna si Miss Ann. Saka pupunta tayo sa S-Tower, pupunta tayo sa PSE. Ayan.
Yes, I do.
Ang dami gagawin, ano. Ayan, dito na kami ngayon sa ano, sa corner ng Market Market saka SM Aura. Oh, ayan, ayan. Ayan yung SM Aura. Siyempre, dito tayo sa Market Market. Magpa-duplicate muna tayo para doon sa unit, para may copy ng hapon natin. Daan muna tayo sa Market Market para magpa-duplicate.
Ayun si Kuya Driver.
Ayan, kasama natin si Kuya Kuya
Kuya Russell.
Good afternoon mga idol.
Russell.
Shout out sa inyo.
Shout out kay Russell. Oh. Ganito kami ka-busy. Busy araw-araw. Kaya hindi namin mamalayan, busy birthday na ano na, Pasko na.
September na.
September na. Ang bilis ng araw. Punta muna tayo sa market, magpa-duplicate.
Kahit dyan na lang ako baba, kuya. Diba? Parang di ka naiikot. No, lakad na lang eh.
Ano, oo.
Sige.
Dyan na lang.
Hintayin ka na namin o ikutan lang?
Hindi, hindi na. Sabi ko.
Ay, hindi na? So punta
Tawagan ko na lang siya.
Dito na lang.
muna kami sa PSE, ano?
Tatawagan ko na lang siya.
Ah, sige.
Dito? Pwede na?
Hindi, doon sa kabila, doon na ako sa babahan. Huwag dito.
Oo, dapat. <laughs>
Mamaya madisgrasya si Miss Ann eh. Masagasaan. Yan, ibaba muna natin si Miss Ann. Yan, kasi ibababa siya.
Pwede na dito? Pwede.
Tingnan mo, baka may ano, may motor.
Ay, may ano eh.
Sige.
Sige.
Ayan, bababa siya. Saan siya? Saan na? Ayun, dun siya. Doon siya naglakad ah. Pupunta siya sa market market, magpa-duplicate muna siya.
Kala ko din tayo.
So, kami naman ay pupunta sa PSE. Meron kami lang kaming dadalhin na ano, na documents para sa client. So, ayan, at least nagawa na yung isa, naibaba na natin yung isa. Dito, traffic na din lagi dito.
Kaya nga.
Mabilis yung stoplight eh.
Oo.
Oh, tingnan mo, oh, si ate oh.
Sana all. Sana all.
Sana all. Oh, saya nila. Oh, shout out. Oops. Ayan. Oh, smile oh, smile. Smile sila.
Oh, akala mo naman hindi nagbabangay ngayon.
Oh. Mamaya mag-aaway na yan. Ayan, chill chill lang. Chill chill lang tayo.
Yung driver.
Ito naman yung PSE ay yung ano, yung STI dito sa ano, <clears throat> sa Global. Ito yung playground ng market market. Ayan. Ayan diyan. Ayan. Siyempre, ang pogi-pogi natin driver. Oh, ayan. Ayan si Russell. Sinong kinukumusta mo? Sino shout out mo?
Boy, wala.
Ha? Wala ka bang i-shout out?
Wala.
Ah, akala ko si ano. Tapos ayan naman yung pupuntahan mamaya, yung East Tower. Ayan yung Serendra East Tower. Ayan. Pupunta kami dyan mamaya. May ihatid kaming gamit. Ayan o, karga namin. Para sa mga Hapon. Ayan. So medyo traffic lang. <clears throat> Traffic talaga. Ang bilis kasi ng ano dito, eh, stoplight eh. Ayan. Sana umabot tayo dyan. Sa pag-go. Medyo makulimlim ang araw. Ayan, go na.
Abot hindi.
Abot yan, abot. Ayan. Kaliwa tayo sa 32nd Avenue. Ayan.
Oh, ganda na ng BGC. Ayan, traffic na din talaga dito sa BGC. Oh, may tumata. Sige, ataw! Habol sa stoplight!
Atak lang na, atak. Basta naka-go.
Atak! Ayan. Ganyan dito. Siguro pwede na tayong
Ha?
Doon tayo sa kakaliwa doon sa may ano doon.
Sa pangalawa, no?
Oo. Ganun din, traffic din doon. Ayan yung St. Luke's. Yung kulay blue. Ayan. Ito naman yung SNR, yung sa parking.
Diyan ang entrance niyan.
Doon sa gilid ng St. Luke's. Uy, ang bilis.
Puta. Hindi ko inaabot. Nasunod naman sana yung maaabot.
Ayan. Ayan yung St. Luke's. Ayan. So, ayan, dito na tayo ngayon sa PSE BGC. Dito na tayo. Sa elevator, umakyat na tayo ng PSE. Maliligaw tayo. Huh? Hanapin natin yung seat 14. Wala. Ayan, pa-receive na natin.
Okay, alis tayo. Doon naman tayo sa East Tower. Bawal mag-vlog doon sa loob. May lugar kasi na ano, minsan bawal mag-vlog eh. Pagbabawalan ka ng guard pag nakikita na ano, nagba-vlog, kaya wala tayong kuha doon sa loob, sa taas.
Diyan. Diyan kaya sa Serendra.
Pinapapitik-pitik ko lang para <laughs> makita lang. Kaya may sumunod sa akin yung guard eh. Pag nakita nila na nagbibideo kami, ayan, pagbabawalan. Kaya pagdating natin sa taas, hindi natin nakuha na ng pati doon sa reception nila. Ang ganda ng reception nila. May parang restaurant yung loob. May restaurant sa taas. So ayun, pabalik na tayo ng East Tower. Punta naman tayo sa East Tower. Ihatid na natin yung mga gamit ng Hapon. Yun oh. Si ate nagmamadali na oh. Pinapabilisan yung ano. Uy, Serendra. Paikot na naman kami. Ayan. Mga traffic na dito sa 11th Avenue.
Dali, kakanan ako eh. Okay mga idol.
So, andito na tayo sa ano, East Tower. Higpit ng mga gwardiya dito eh. Ayaw kami papasukin.
Sige po, ma'am. Ayos, nakapasok din.
Tatanungin pa eh kung marami. Ayan, nakapasok din. Pinapasok din. Okay. Ayan, dito na tayo sa lobby.
Nasaan na si...
Ayan, nandyan na rin si Miss Ann. Ayan. Okay. Baba na tayo.
Okay na? Ah, hirap mag-akyat ah.
Tapos ano, may papasuyo daw po si Miss Eliza.
Ha? Sa ito?
Hello.
Hello. Oh, dito na kami sa elevator.
Ang bigat ng dala namin. Ay, kuya, <laughs> dito na tayo.
Dito na? Oh, sige. Ayan, hanapin natin yung 25F. Diyan?
Dito na. Dito, letter D.
Ah, letter F, letter D.
Dito sa dulo.
Sa dulo.
Oo.
Ah, sige.
F.
Diyan?
Up. Dito.
Ah. Kuno muna ito. Akyat na kami dito sa Serendra. Ito na ang 25F. May dadalhin lang gamit. Unboxing na tayo. Unboxing ko na.
Unboxing. <laughs> Unboxing a mirror.
<laughs> Unboxing daw tayo.
Full size body mirror.
Yung ano.
Unboxing. May ano ka ba?
Ayan, ito na yung salamin. Ayan.
Ma'am, this is the key. I just check if it is working.
Oh.
The spare key. Excuse me.
Yung vacuum.
May inano si Eliza eh.
So bubuksan natin yan.
Ito oh, step by, ito kuya. Ito lang naman i-assemble.
Ha? Ah, i-assemble pa yan.
Oh, ito lang saka ito daw.
Ah, okay.
Yung dalawa lang.
So, ito yung unit. Mag-assemble pa tayo ng gamit. Assemble natin yung vacuum.
The window.
So, ayun.
Oh.
Kala ko hindi natin kayang i-assemble, pero na-assemble din.
Measure master's bedroom. Ah,
Okay.
Ayan o.
The one you will put a curtain?
Ito na.
Yes. Yes, master's bedroom.
Vacuum. Ayan yung in-assemble natin. Kala ko hindi ko ma-assemble, pero natapos din. Madali lang pala.
Can I use it until now? Can I...
O, ayan. Tapos na. Baba na tayo.
Tayo ko to. Una na tayo na ano.
So, ito na.
Ma'am, this is the manual for the... Ay, iwan na lang natin to. Ay, ito lang ang iikunin natin.
Ah, hindi.
Itong box, iwan daw dito.
Okay, sige. Okay.
Because, picturean once ma-set up, pakisukatan ang window ng master's bedroom. Height and width. Okay na, nagawa ko na po lahat, no?
Ah, okay na? Oo.
Oh, yun lang naman eh. Set up to, yun.
So,
Tapos picturean, yung window. Okay na po. Tapos susi, okay na.
Okay. So, natapos din.
Tapos din.
Kuya.
Ayan, tapos din. So, tara. Let's go.
Ano na po. Tapon ko muna natin.
Ha?
Tapon natin dito sa ano.
Saan ba natin tapon?
Dito, may tapunan dito eh.
Okay. Ay, baka.
Hindi, hindi yan. May nakalagay po yun.
Ha? Saan ba dito yung basurahan dito?
May nakalagay na ano yun. Pero itong paper bag sayang. Sayang itong paper bag.
Wala ko na naiwan doon.
Kaya saan ba yung ano? Kaya huwag na itapon itong paper bag to, sayang.
Ha? Oh, kunin mo na yan.
Ayan ba? Natapon na ba yan? Ano? Di rin pala to.
Wag na lang.
Hindi, ito, wag to. Ito lang mga ano.
Ah, sige.
Alin?
Tanggalin na lang.
Oo, tanggalin na lang natin.
Oh, tapon natin dito sa <laughs>
<laughs> Pati magtapon ng basura. Akin na. <laughs>
oo nga, sige.
So, tapon na lang yan. Props. <laughs> Ganun ang basurahan nila.
Tapon yung sa ano, basurahan nila. Para wala nang bibit-bitin.
<laughs> Ano yung bibili natin, kuya? Sakit? Pala bumili ng sakit.
Ah, yung outlet.
Ay, outlet.
Oo.
Ng outlet. Para dito.
Okay, tara.
Okay na.
Okay. Ano, sayang yung bag, kaya oo. Buti na-install ko yung ano. Kala ko hindi ko masundan yung vacuum.
Ay, yung ano, vacuum.
Oo, buti talaga umakyat ako. Eh, kung hindi, hindi mo may kabit-kabit yun.
Hmm?
Mahirap ikabit yun.
Ano? <laughs> Ala, halika na.
<laughs>
Wait lang.
Yan, hintayin na lang natin yung elevator. Tao.
Hindi sumasagot.
Ah, ayan.
Punta na daw siya dito.
Dito tayo ngayon sa lobby ng East Tower.
Ah, kausap nga.
East Tower Serendra.
Third pa
Hintay lang tayo. Ang susundo sa atin.
Hintayin po natin.
Hintay lang. Ang aga nila nagmerienda, no?
Nagpamerienda si Joy, may komisyon.
Ah, gano'n? Ah.
May nakuha si Joy na komisyon.
Buti pa si Joy nakakomisyon na.
Kaya nga eh, buti pa si Joy.
Ah.
Sahod na bukas, may commission pa siya.
Ah, oo nga, no.
Nauna pa yung commission sa sahod.
May commission na agad.
Ayan, nagpa-pizza. <clears throat> Kaya, umakyat ulit si Miss Ann kasi nakalimutan niya yung ano, hindi malabo yung pagka-picture niya ng socket. Antayin natin habang hinihintay si Russell. Ayos na, napicturean mo na ng maayos.
Ayan o, malinaw.
Ah, oo, yan. Oo.
Meron pala dyan sa office.
Na? Meron siya?
Meron sa office.
Kulang lang siya ng ano? Kulang lang siya ng yun na lang, outlet ang bibilhin. Gagawin na lang extension. So, ayan, hinihintay lang natin yung kasama natin.
Dapat dun ka kuya, maganda oh.
Ha?
Maganda sa labas.
Oh, tingnan niyo ito.
<laughs> Ang ganda ng ano sa labas, view.
Tingnan niyo yung likod. Ayan.
Sa labas maganda.
Ayan.
Ang ganda ng view sa labas.
View. Ito yung lobby ng East Tower. Gallery. Ayan naman yung Mahogany Tower. Yan yung pinaka-lobby niya doon sa kabila. So, ayun. Ayan na. Tara. Dumating din. Nandito na tayo. Pauwi na.
SSS na ba?
Pauwi na tayo sa office. Natapos din ang trabaho. Ayan. Palabas na tayo ng East Tower, Serendra. Ayan yung malapit lang yung ano, market market. Ayan. Tawid lang yan. So, ayun. Palabas na tayo ngayon ng gate ng Serendra. Pabalik na tayo ng office. Ayan yung office. Okay, dito na tayo. Pabalik na ng office.
<laughs> Yun lang pala kasama ni Kuya Elmer.
Nakarating din. <laughs>
<laughs> Nagbibideo.
Talagang ganun. Siyempre, ano yan. Kasama sa trabaho yan.
Vlogger. Vlogger pala si Kuya Elmer. Buti marami kayo space, Kuya. Maganda doon.
Ayan. Ito naman lobby ng office namin. Ayan. So, paakyat na tayo sa office. Akyat na. Tingnan natin kung may mamerienda sa kanila.
Pizza.
Kung may natira pa silang pizza.
Ah, dito.
Ayan, sa elevator tayo, siyempre. Kasi nasa 29th floor tayo eh. Ayan, nasa 29th floor na tayo. Ayan. Punta na tayo sa office. Siyempre, merienda na tayo.
Kaya mo lagi magbibideo, ikaw ang kasama.
Ito na.
Lagyan ko. Sayang, wala si Joe. Yun lagi Yun lagi niyang kano eh.
Merienda tayo pizza. Hmm?
Harap-harapan pag mga ganyan. Si Inday.
Ayan, si ano, si ate.
Ayan.
Si Pia.